So hello everyone, narito ngayon tayo sa may Rosario Public Market at araw ng baraka ngayon, baratillo. So marami ngayong mga tindang tuyo. Yan, mga tuyo, tinapa. Yan, doon hanggang doon. Puro tinapa. Nandun ang kapatid ko, nagmamadali, kala mo lagi naka-metro. Marami mga tindang tuyo.
Oh, bili na.
Yan, mga tuyo po. Yan. <clears throat> Yan, may munggo, may apta. Ito po ay apta, everyone. Tapos ito ay tanasya. Yan. Tapos yun, mga yon hibe, yon hibe.
Aray ang biya, 1.3 ang isang kilo.
May mas maliliit po bang biya? <clears throat>
Ah, ganyan lang utoy ang size ng biya. Etong, ay, nasa na ba yung
Oh, wag yan. Wag ano yan. May tinapa, may tanasya. Tapos ito, tinapang galunggong, everyone. Yan. Tapos maliliit dito. Doon tayo sa ano, no, iba.
Bibili mo na ng tuyo.
Ay, maliliit. Gusto niyo maliliit, hindi yan ganyan. Yan ang hipon. Magkano ang sugpo po? 440 ang sugpo. 380. Kadami, 400. Oh. Babalik ako, bibili mo muna kami ng tuyo.
Ilang balot ng
<clears throat>
Hindi nanay. Yun na yun.
Hindi, ang hahanapin nga natin ay ano. Hahanap tayo ng tuyo na mas maliliit ang pagkabiya.
Aray lang, ang tuyo ah.
Yan, taho. Ay, ano pala, takore.
May ano, may tuyong biya.
Hanap tayo din sa may ano. Tuyong biya. Puro tuyo din everyone. Ang dami. Araw ng baraka yan, oh. Wala pa.
Kuya, may ano, may tuyo na biya.
<clears throat> Sap-sap everyone yan, sap-sap. Araw ng baraka ngayon everyone, kaya maraming ano. Yan. Super dami talaga kung tutuusin. Ano daw?
Ano nga yung madami?
Hindi, meron pa din paikot ah.
Yung maganda.
May mais, everyone.
Puti, gayon din.
Wala na kang tuyo doon, diretso pa, may tuyo pa doon.
Meron nga, nandito yan kay nanay.
Ah.
Doon nga kay nanay.
Yun lang ang may tinda. Ng tuyong biya. Ay naku, kaya pala wala ng tinda na ni ano.
Ayan, to maganda lang sila.
<laughs> Yan, tuyo. <clears throat>
Wala nang biyang medyo ano doon?
Medyo ano?
Maliit daw ang sinasabi nila.
Yung ganitong maliit sana na sobrang nipis.
Meron kami ng balot-balot eh.
Alin di, yung isang malakihan na doon.
Ay, ito yung ano, parang
Parang ano yan eh.
tingi.
Are daw, yung ganito ay nasa, magkano? Yung ganito?
1, 1.3 ang isang kilo.
1.3 ang isang kilo.
Ah, are, 1.4 are.
1, ha?
Ay, bakit naman 1.4 ayan, te?
Oo, mahal talaga to.
Biya rin are?
Grabe, 1.4 eh.
Oo, biyaya, maliliit.
Maliliit.
Yan kayo yung babaunin ng kuya?
Oo.
1.4 yan. Talagang 1.4 yan. Itong ano.
Ay, ano?
Kuya, bigyan mo kami tayo ng discount. Dito kami mamimili lahat. Baka ano.
Oo, maraming tuyo.
Marami akong dadalhin niya sa abroad, te.
Babalik pa rin.
Uy, sadya namang ang mga ganari dinadala ng abroad.
Oo.
Ay, ano, are?
1,400 daw sabi ni ate.
Ano, are?
Ayaw magpatawad ni ate.
Ano, are?
Kami naman ay walang kasalanan.
Pahihilingin na lang kita.
Naku, pahihilingin ng dyaryo. Dyaryo lang ay papahiling.
No, pahilingin din kita.
Baka dyaryo lang ipahiling ni ate. Naku po.
Mahal kasi ang ano ngayon.
<clears throat>
Ano po ito? Go ahead. Ayan na kaya. Bibigyan ko muna si ate.
Ayan.